Yung okra ko guys, hindi na talaga siya makain. Ang tigas na. Sayang. Ayan oh. Ang dami. Ayan, may pangsimilya na. Ayun, nandun. Mm. Hindi na makain yan guys. Ang tigas na. Sayang. Ayan. Tigas-tigas na ng ano, ng bunga. Uh, ito oh, daghan kay similya oh. Ayan, pang similya next year. O kinsay Pinay diha nga gustog similya. Nara daghan kog similya. Hmm. Apa oh, mahigda na sa yuta. Oh, kasayang oh. Sayang kaayo. Yan. Hmm. Sayang. Yan. Pero kana putlon ko na ni. Wa abay katambok-tambok wa gyud ko gitagaag bunga. Ah. Thank you for watching. Don't forget to like, share, and comment. Bye-bye.